So guys, good morning. Eto, hindi pa nakaka-recover galing sa baha at ulan itong bansang to, itong UAE, itong Dubai, Sharjah. Pero eto, umuulan na naman. Baha na naman. <laughs> Grabe. So hindi pwedeng daw papasok ngayon kasi ako yung mag-o-open ng shop. Pero baha na naman. 'Di ba kung matatandaan nyo, 10 araw akong hindi nakauwi gawa ng baha. Eto, baha na naman. Kakauwi ko lang, umulan na naman at baha na naman. So tingnan natin at ewan ko kung ano mangyayari. Yung ibang establishment dito, yung sa may Carrefour, yung Adidas, yung Emax, sarado pa rin sila kasi hindi pa sila nakaka-recover sa baha. Pero eto na naman. Ay, buhay. So, <laughs> manalangin tayo na mawala na tong baha dito o ulan. So paano? Pasok na ako. Sana may masakyan akong bus. Sana may biyahe ng bus. Ay, so morning shift ako ngayon. Pumasok ako ng maaga para mabilis ako makasakay ng bus at para makarating kagad ako sa trabaho na maaga. Just in case kung ano pa man mangyari sa ulan o kung ano pa man, at least maaga ako. Ay, talaga na ulan. May mga dumaan ng bus pa Dubai. Naiwan ako. Bumili pa kasi ako ng pagkain. Kasi gutom na ako eh. Wala akong umagahan. Pero may dadaan pa naman. So hopefully may dumaan pa. Ayun, meron. May nakita na akong bus. Tapos wala akong masyado nakikita school bus. So yun. Siguro cancel na yung pasok nila ngayon kasi may bagyo nga. So paano? Sakay na ako.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
Okay, andito na ako sa Dubai. Bibili lang ako ng ulam dito. Meron dito 5 dirham na chicken. Tapos doon ako sasakay sa kabila. Kasi mas maraming option doon. Yung metro, may mga harang na. Ready na sila sa baha. Okay, andito na ulit ako sa aking antayan ng bus. At may nakikita naman akong bus. Kaya hopefully makasakay tayo ng bus. At makapasok tayo ngayong umaga. Pero napakadilim ng kalangitan kaya sigurado ako uulan pa. At parang uulan pa ng malakas. Kaya siguradong babaha na naman. Whew, grabe, sana makauwi ako mamaya. <laughs> Mostly sarado yung mga offices, oh. Tapos may harang na ng mga buhangin yung pinto nila. So napaghandaan na nila yung ano, darating na bagyo ulit. <laughs> Okay guys, andito na ako. Nakababa na ako ng bus. Pasok na tayo sa trabaho. Tumigil yung ulan pero maya-maya ulan na ulit yan. Kasi madilim pa rin yung ano eh, kalangitan. I'm sure yan. Nawala yung Burj Al Arab, oh. Ah, nawala yung Burj Khalifa, oh. Natabunan ng ano, ulap. Nawala yung kalahati ng Burj Khalifa. <laughs> Ganyan, kakapal yung ulap. Nawala yung Burj Khalifa. Alright, nakarating ako na maayos at ligtas. Okay guys, nandito na ako sa loob ng trabaho. So nakapagbihis na rin ako ng uniform. At syempre, yun, kakakain ko lang nung kima at parata. Binili ko, breakfast. Yung binili ko kanina sa Sharjah. Tapos mag ano muna ako, magcha-tsaa. Yun, mamaya-maya pa yung open ng shop at may gagawin muna akong report. So confirm, umuulan at babaha na naman. Ewan ko kung makakauwi ako mamaya, pero pag hindi ako makakauwi, dun muna ulit ako makikituloy sa kapatid ko. So dun muna ulit ako uuwi sa kapatid ko. Dun muna ako makikitulog <laughs> ulit hanggang sa pwede na ulit makauwi. So hindi natin alam kung magiging ano yung sitwasyon mamaya. Kasi ngayong umaga pagpasok ko, mahina pa yung ulan. Eh habang nasa trabaho ko, baka mamaya lumakas yung ulan, bumaha ulit ng sobra kasi ang sabi sa forecast, bagyo. Baka katulad nung dati, yung dating nangyari. So hindi ko pa alam. So hopefully hindi, para maging okay na lahat. Kasi itong mga nakaraang araw, kita nyo naman napakainit na. Start na ng summer dito. Pero ito nga, nag-uulan na naman. So yun, mahirap na naman, lalo na yung transportasyon. Hindi pa nga okay ang lahat mula nung huling bumagyo. Eh, eto na naman, may bagyo na naman. So hindi pa totally nakaka-recover ang UAE, lalo na Sharjah. Eh, eto na naman yung bagyo. So hopefully matapos na para maging smooth na yung lahat. Okay? So mamaya na lang ulit, may gagawin lang ako. See you na lang mamaya.
Okay guys, tapos na ang ating isang araw na duty, trabaho. Uwi na ako. Medyo busy ngayong araw na to kasi maraming birthday party. So, sipat na ako para abutin ko yung bus. Okay.
Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we
Okay guys, andito ako ngayon sa antayan ng bus. Hinihintay ko lang yung bus na papuntang Sharjah. Tapos, yun. Ito na ako naghintay. Pauwi na ako.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as
Okay. Andito na ako sa Sharjah, okay. Nakarating din sa wakas. Tinambakan na ng lupa yung laging baha, oh. Ang daming lupa ang tinambak. Lagi kasing parang ano na yan, lawa na. O parang ano na, parang ilog na yan pag umuulan. O di tinambakan ng ano, daming lupa. Ano na, gabi na. Okay, andito na ako sa bahay. Bye.
Be sure to keep the crowd in sight.